Guys, magluto tayo ng isda. Ayan, meron tayong isang pirasong isda dito. Ipiprito ko to, lilinisan muna natin, guys. Linisan muna natin para natin maiprito mamaya. Mag-iisda ako ngayon, guys. Ayan. Masarap tong isda, guys. Dorado. Ito yung isda na gusto ko. Ayan. Linisan natin ang bituka para maprito natin. Ipiprito ko to, guys. Kasi ito yung iulam ko sa aking gulay. Gulay kasi ang kakainin ko, guys. Ayan. Masarap to, guys, na aking ulam. Ayan. Isang piraso lang, malaki naman. Baka hindi ko pa nga ito maubos. Ayan. Lalagyan natin yan ng asin. Kumusta kayo, guys? Kumusta sa inyong lahat? Kanina, nagpitas ako ng aking strawberry. Nakakuha ako ng eto, oh. Ito, guys, oh. Nakuha ko kanina. Araw-araw nakakapagpitas ako ng kaunti. Tamang-tama lang sa isang kainan. Yan, guys, lagyan natin ng paminta. Yan. Tapos lagyan natin ng asin. I-marinate muna natin mga 10 minutes, guys. Ayan. Hayaan muna natin dyan mga 10 minutes. Saka natin mamaya ipiprito. Prito natin na tayo ay maggigisa ng gulay. Ang aking kakainin, ayan, isang pitsay. Igigisa natin to, guys. Gusto ko to ay igisa. Ito lang ang aking kakainin. Ayan. Isang pitsay, tamang-tama na to sa akin.
Tapos hihiwain lang natin ng maliliit. Nagbabawas tayo ng kanin, guys. Ilang araw na din akong hindi nakakain ng kanin. Masarap naman itong pitsay. Igisa lang siya. Tapos mayroon kang ulam. Masarap na yan. Maglalakad sana ako kaya lang medyo malilim. Baka umulan. Sabi ko magluto na lang ako ng aking kakainin. Hugasan natin ang ating gulay. Tapos igisa lang sa bawang, sibuyas at kamatis. Okay na to, guys. Bawang, sibuyas at kamatis. Yan, isalin dito para mahugasan ng ating dahon din. Ayan. Hiwain ko rin ito ng maliliit. Pag yan naman ay naluto na, liliit na din yan. Ayan. Guys, meron tayong bawang dito at saka sibuyas. Hiwain natin. Ayan. At ito yung ating panggisa dito sa ating repolyo, ay pitsay. Ito yung kasama sa aking isdang kakainin. Ayan. <laughs> Ayan, kuha tayo ng kamatis. Ayan, mayroon tayong isang kamatis, guys. Hiwain natin para kasama sa paggisa sa kanya. Masarap kasi pag may kamatis din. Yan.
Ayan guys, ito na yung aking mga sangkap, bawang, sibuyas at kamatis. Guys, kung nakikita nyo, may dalawang kawali tayo rito. May maliit at malaki. Ito ay lalagyan natin yung isa. Painitin muna natin. Ayan. Lalagyan natin ng mantika kasi magpiprito tayo ng isda. Ayan. Ayan guys, painitin muna natin. Tapos itong isa ay lalagyan din naman natin ng mantika. Ayan. Dahil magigisa tayo ng gulay dyan. Ayan guys, nailagay ko na ang bawang, sibuyas at kamatis. Hindi ko ata napakita sa inyo guys. Ayan guys, ilagay na natin yung ating isda. Mainit na yung mantika. Ayan. Ayan guys, oh. Lagyan natin aluminum foil para hindi magtilamsik guys. Ayan. Ngayon, itong aking ginisang kamatis, bawang at sibuyas, ilalagay na natin yung ating pechay. Hindi ko na napakita yung paggisa ko ng bawang at sibuyas guys. Nakalimutan kong i-on yung aking video. Pero okay lang yan guys. Nasabi ko naman sa inyo kung anong aking inilagay. Ayan. Takpan natin yan mamaya. Ayan, takpan natin guys. At tingnan natin yung ating pinritong isda. Ayun, okay na guys. Haluin natin ito. Galing. Simple lang itong pagkain ko guys. Gisa-gisa lang. Tapos masarap lang ang ulam. Sarap na ako dyan sa aking ulam guys. Sarap na sarap na ako dyan. Pritong isda. Ayan.
Ayan guys, lagyan natin ng kaunting tubig. Ayan. Tapos lagyan natin ng paminta. Ayan. Tapos lagyan natin ng Magic Sarap. Mauubos na yung Magic Sarap ko. Pero di bali, pupunta naman ako sa Independence Day. At may mga tinda doon product ng mga Pilipino. Makakabili ako doon guys. Ayan. Takpan natin guys at tingnan natin yung ating pritong isda. Ayan. Tinatakpan ko para hindi masyado mag silamsik. Ayan. Okay na siya guys. Takpan natin uli. Kasi silamsik ng silamsik siya. Ayan guys, tignan nyo yung isda ko oh. Nabaliktad ko na. Ayan. Oh. Ngayon, tikman natin yung ating gulay. Wow, masarap na guys. Hindi na ito pwedeng masyadong lutuin kasi gusto ko half cook lang. Ayan, lagyan na natin yung gulay na dahon. Ang inuna ko muna yung kanyang mga paklang, mga tangkay kasi masyadong makapal. Ngayon, ito guys, haluin natin. Balik natin, wala pang 5 minutes. Malinis naman yan dyan guys. Palagi ko naman nililinisan. Yan. Nagtanim ako ng pitsay, kinakain ng mga suso. Yung aking mustasa, kinain na din. Hindi ko na mapakinabangan, pati yung aking mga ibang tanim, kinakain nila. Hindi ko alam kung paano ko sila itataboy. Ayan, takpan natin guys. Tingnan natin yung ating isda. Wow. Baliktarin natin ulit. Ayan, binaliktad ko ulit guys.
Lagyan natin ulit ng takip para hindi magtilamsik. Ayan guys. At tingnan naman natin itong ating gulay. Wow. Okay na to guys. Parang kulang pa yung kanyang alat. Ayan. Kaunti pa, kaunti pang Magic Sarap guys. Kaunti-kaunti na lang. Ayan. Saglit na lang guys, luto na to. Tingnan natin yung ating isda. Wow. Maganda yung pagkaprito sa kanya. Pagaganyanin ko para pati yung tiyan niya maluluto. Ayan guys. Tatayuin natin. Ayan. Para-paraan lang guys, paano tumagilid yung isda. Ngayon, linisan natin ito. At ang daming tilamsik. Tingnan natin ulit guys yung ating gulay. May konting sabaw pa. Ayan. Luto na to guys. Luto na guys. Like, ayan. Pwede na to. Simpleng gulay lang guys. Guys, isalin natin itong ating gulay dito. At tayo kakain na guys. Ayan. Ayan ang ating gulay. Simple lang yan guys. Ayan. Meron tayong gulay at meron tayong isda. Ito yung aking kakainin ngayon guys. Guys, kain tayo guys. Ito yung aking tanghalian. Ayan, meron tayong gulay dito guys. Ayan. Gulay lang ang ating kinakain ngayon. Meron tayong gulay at saka isda. Kain tayo guys.
Meron tayong isda dito at saka sawsawan na UFC ketchup. Simple lang pagkain. Ang init. Ayan. Meron tayong isang basong kape. Sarap, guys. Ang init.
Guys, tapusin ko na yung aking pagkain. Maraming salamat sa inyo guys at sa mga nag-subscribe sa akin at nag-comment. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye!